Pa gani mga gwapa-gwapo ang gikaon na na kalbasa, dili ko agpanit.
Oh, kanang kalabasa no, kay mapagwapo din na. No, makontent talawas no.
O tanawa ko, tanawa, tanawa. Ug karon og sa una, unsa man ko? Tiguang na. <laughs> Kalbasa. Aman. Ah, si nanay. Eh, tiguang na bibi. Hmm, para ba na siya kanang prinsesa na sa una sa sa ilaha. Hmm. Mao na kining tausog bina. Mo na pinaka ko sila kining kana bitaw tinahod, tinahod.
May labaw sa ila sa
Hantod karon.
Diin sa man na, day?
Paubos na ko na.
Matuan lang ko, day.
Ako bebe, di na ko abusaran nimong kaayo kay lisod gyud abusaran kay nalo may mindset nimo. <laughs> Muna diya.
Dong kasi mo.
Dili ko maabusar sa
Uy, yati ang pan.
hmm.